Hello, mga idol. Newbie, mga idol. Sana welcome ako sa inyuhang gingharian dinhi sa social media, mga idol. May unta og naay magsuporta sa kuha, mga idol. Mag-subscribe pod ba kay ang ako ang mga idol gud kay dinhi magtanaw-tanaw man ko aning ganing mga social media bitaw. Yap, ang ako ang na kuanan dinhi ang sus, magbansiwag man ang mga kandidato dinhi, mga idol. Pero sa ako alam pong kabahin ba kay ngano man nga kaning uban bitaw todo, kay kusog man jud ang PDP Laban karon, mga idol, kaysa Alyansa. Ako nagkuan baya pud ko, magsige man kog lantaw-lantaw gud kay high-tech na baya ta karon nga panahon na, di na pareha sa una nga ang kaning mga politiko sa una, ang mga sayop sa una pwede ra man takpan, ay mga taga-media ra may bahala ana. Ya karon di na basta-basta kay perting daghana nag-upload dinhi sa social media. Ya idagdag pa ko, mo-upload pa sad ko, di daghan na ta mapun-an na. Mao nga ang kani nga sambayan ng Pilipino, ang kaning social media mo'y kanang dangpanan na lang ni sa katotohanan kay sa una, sa di pa kaayo uso ni social media, wa pa kaayo nag-upload upload ani, ang katong taga media, pwede ra na nila takpan ang mga sayop ba. Ya karon di na mada, di na basta-basta mga taga media gani og dili mo pagawa sa ilang isaktong mga balita diha, aw sikwate gyud ka dinhi sa social media. Mao ni nga, mga idol, nga ni suway sa ko dinhi og kanang enter, mga idol, kung naa bay mo suporta sa kuha dinhi, mga idol ba, mga subscribe ana kay og naa ipadayon nako aning ako ang pag-upload o magkomentaryo ta aning mga uban nga mga naa dinhi sa social media kung unsay angay nga i-komentaryo nato. Ya, mo comment sa ta og kuan kay tinuod lang ang kaning social media anhi kita maka madangpanan gini nato, labi na to nga kanang gidaog-daog. Unya wala intawon hi kit wala hintawon na hibantay bisag giunsa na kuan ana. Unya katong mga butbuton, mga bakakon anha nato makit-an dinhi og unsa nay ilahang mga kuan diha, mga idol. Naot lang, mga idol, nga naay magsuporta sa kuha dinhi. Newbie ko, mga idol. Ako mga naa man ko'y daghan kong nakitaan, mo komentaryo unta ko nya wala pa man ko'y kuan gud, basin og yamiran lang ko dinhi, mga idol ba. Mao nga Salamat kay daan kung naay magsuporta sa kuha, mga idol, kay mag upload upload sa ko dinhi. Thank you kay daan sa inyong mga idol. Sana naay magsuporta, mag-subscribe, mga idol. Salamat kay mga idol. God bless ninyong tanan, mga idol. Ya, pag-amping kanunay sa atong panglawas ug sa panginabuhi nato karong panahon na. Thank you kayo. God bless po, mga idol.